Okay guys, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog tayo guys. Araw po ng linggo ngayon. Sigurado tayo guys na mag-ingat-ingat lang po kasi ano ngayon guys, tag-ulan. Umulan na ngayon. Kagabi pa to na wala nang pahinga yung ulan, dire-diretso na po hanggang ngayon, pero wala hindi naman sa kalakasan ng pag-ulan. Okay guys, shout out sa lahat po ng mga driver ng 649 Toda, shout out po sa inyo lahat. Ingat lang po guys, yung mga tricycle ayusin para hindi mababasa po ang ating pasahero. Shout out din po sa mga taga Intra Toda, ang ating pong kasamahan sa pagbibiyahe. Di tayo nakabiyahe ngayon guys kasi ako hindi na ako nagbibiyahe. Pero lahat po ng mga bumibiyahe, shout out lang po sa inyo. Intra Toda, KRD, Kamaropi. At sa lahat po ng mga intra dyan, shout out po sa inyo. Yun lang po guys, ayusin natin ang ating mga sasakyan, mga cover. At sa lahat po ng mga mag-ano ngayon, <clears throat> magdala kayo ng payong. Ingat lang po kasi kalalabasan nito guys, kasi kahapon napakainit din ng araw. Baka mamaya-maya ang kakalabasan natin ay trangkaso na naman ang kalaban natin. Ito lang guys, kagabi pa tong ulan na ito. Kagabi pa, hindi pa rin talagang tumitigil ang ulan. Dire-diretso pa rin ngayon, pero hindi naman sa kalakasan. Sakto lang, may hangin lang ng konti. Pakita ko lang sa inyo. Ito, tingnan nila lang, humahangin lang konti. Oh, nakita niyo lang yung puno na nagano, yung puno na niyog, oh. Naghahangin-hangin lang, hindi naman ano malakas. Saktuan lang. Nakita niyo lang dito sa mga halaman, no. Ayan. Oh. Kita ko lang sa inyo. <clears throat> Dito naman banda sa area po ng ano guys, so yan. Tingnan natin na madilim pa yung kalangitan, no. Dito lang banda sa Divisoria. Ayan, dito naman sa Per 4 ay maulan pa rin. Dito sa Per 50, no? Maano pa rin guys. Ayan. Pati ako guys, naulanan na tayo. Ulan-ulan, shout out lang po sa inyo lahat. Pabalik tayo sa ating kinakatayuan. Yan lang po, muli. Pasensya na po kasi nandito tayo sa taas ng bahay. Ulitin ko lang po sa inyo, shout out po sa lahat po ng mga driver po ng Intra Toda, ERD, Kamaropi, at sa lahat po nandyan na mga Toda, at shout out din po sa lahat po ng ating kasamahan ng mga driver ng tricycle, tuk-tuk, shout out sa inyo lahat. Dito sa 649 Toda. Ingat lang po tayo guys ha. Gawa natin ng maayos ang ating tricycle. Gawa natin ng cover maayos para yung ating pong pasahero ay hindi po mababasa. Okay? Hanggang dito na tayo. Maraming salamat. Update ko lang po sa inyo. Bye-bye, Johnny.